Salamat ta sa grasya nga gihatag sa ato sa atong labaw makagagahom. Hallelujah, hallelujah. Ama namin Diyos, banal na sa langit, Panginoon. Mara, daghang salamat, Panginoon, sa kabuntagon, kautuhon, Panginoon, nga nakaiusa kami sa akong mga igsoon kauban sa trabaho. Manguha kami pagkaon, Panginoon, dire sa dagat, mga food, food trip mi diri, Panginoon.
Amen.
Salamat, Panginoon, sa pagbanding, nakaiusa kami. Salamat sa mga grasya nga among pagsalo-saluhan karon, basa-basan mo ito linisin para magamit sa aming katawang pisikal. Maraming salamat, Panginoon, sa ilang kapurihan, kadakilaan, sa pangalan ni Jesucristo nga aping aming Diyos nga buhi ug hari hantod sa kahangturan. Amen.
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 Tara! Mukbangan na mga kajukin! Hmm, kauban natin si Boy Masipag, Boy Mangyawan at saka si Paring Wiwil ko, bago mga membro ko.
Ayos lang.
God bless, kain, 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 kain!
God bless.
Kain, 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 kain na tayo.
Kain! Oh.
Oh.
Ayos. Food trip.
Kain tayo mga kajukin!
Kain tayo mga
Mm,
Mm.
Sarap.
mm, ito yung magba, mga kajukin, oh.
Mm.
Mm-hmm.
Sarap kami.
Sarap ito, chicken.
Sarap ito magba. Nakat nakatikim na ba kayo nito mga kajukin? Magba!
Mm.
Sobrang taba ito mga kajukin, oh.
Hmm, lami sipit.
Magba.
Lami ka sipit.
Ano no?
Sipit ba?
Tumagba, oh.
Wow, sipit pa lang, lami na.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Sarap ito mga kajukin, oh. Mm.
Asawan.
Kain po tayo mga kajukin!
Kain tayo mga kachukin.
Simpleng kanang, simpleng bandingan ng mga aking mga kasama.
Ah, sarap.
Sarap.
Sarap, sarap, sarap.
Sarap ba?
Sarap magluto si Boy Pangyawan.
Mm.
Ang galing niya magluto.
Ang galing magluto na Boy Panyawan.
Mm.
Oh. Mm.
Sarap, sarap, sarap.
Kaya bagay ko ko kanang yang ko na lami yang ko.
Ano ko?
Sabaw, sabaw.
Sabaw, sabaw.
Go, go.
Mm.
Ito?
Mm.
Ah.
Banagan. Masarap itong banagan mga kajukin. Kuha ito ni Boy Masipag.
Malinamnam. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Sarap.
Malinamnam.
Sama yung kuan, yung ugala.
Sarap.
Mm.
Ah. Mm.
Mm.
Alam niyo mga kachukin, kahit mahirap lang kami mga kachukin pag ganito yung mga banding mga kachukin.
Ah.
Sobrang saya talaga mga kachukin, walang makapantay pag ganito itong mga banding mga kasama mo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ang teknik niya mga kachukin, respeto sa isa't isa lang mga kachukin.
Mm.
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 Amen!
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Mm.
Thank you, Lord.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Kahit wala
Thank you, Lord.
I love you, Lord.
tayong kan mga kachukin, kahit hirap na yung buhay natin mga kachukin, palagi pa rin tayo magpasalamat sa Panginoon mga kachukin.
Mm.
Good.
Kung lugmok, kung lugmok ka ngayon,
Amen.
Amen.
kung lugmok ka ngayon mga kachukin, ngayon, kung lugmok ka ngayon, baka bukas aangat ka. Basta manalangin ka lang sa Panginoon mga kachukin.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Kain tayo mga kachukin, kain tayo!
Amen.
Mm.
Uy, sarap na yung kain ng mga kachukin, oh.
Mm.
Mm.
Mm-hmm, sarap.
Kain tayo mga katsukin.
Panagan.
Puro sariwa ulam.
Puro sariwa.
Sarap po sa iwa. Mga kachukin, oh.
Ah. Mm.
Ito yung kaliko mo na kuha nila kanina ni Boy Pangyawan tsaka ni Boy Masipag.
Mm.
Mm.
Sobrang sarap.
Malinamnam.
Sarap.
Tapos, Will?
Ah!
Mm.
Sarap talaga maluto si Boy, si Boy Pangyawan.
Boy Pangyawan.
Tayo Boy Pangyawan nyo.
Ito ang ito ito, ito ang kumagat sa kanila. Kakagatin ko rin siya.
<laughs>
Gaganti rin, gaganti.
Ang kagatin ko siya.
Mm.
Ito, ito, ito ka mga katsukin,
Ah! Mm.
Lumukso ah.
katsukin, Ka Tsukin T V. Sobrang taba yung kanilang banagan ng nga kuan nila kasi yung malaki yung kan yung yung bulan ba?
Lami kami.
Sarap yung
Yung, oh, sarap.
Mm.
kagang.
Kagang.
Mm.
Kagang sa iba, yung tawag.
Mm, yung sa iba, kagang.
Abangan mo sa susunod.
Susunod.
Punta kami sa Tuyom na naman.
Sa
Siyempre, butangan natin ng sabaw. Sarap ang sabaw yung mga katsukin,
Mm.
Mali na nam.
oh. Ay, nam nam.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Sarap.
Kahit yung kaldero maitim, pero masarap yung kain.
Mm.
Lami kami.
Kinain, masarap ang kinain. Ah.
Walang pala ko.
Tayong background na mga katsukin, no?
Usman.
Ah, sinigop na yung sabaw ni Pare Wiwil.
Mm. Mm.
Sarap ang asin.
Mm. Ah, sarap naman.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Kain po tayo. God bless po. Happy Sunday all, mga katsukin. Blah, blah, blah. Love you all.
Ah.